Oh. Ang kapal ng mukha. Ang kapal ng mukha. Ang kapal ng mukha. <laughs> Para sabihin ito sa akin. Ay, mali pala, mali.
Hindi anak ay isip ni Araw pa na ano? Araw ang kaan, araw ang kaan.
May script pa lente.
Ano yan? Kabali ba ganda
Escort man ka.
Oo, oh, na.
sa udat malakas ang hampas?
Hindi ka dapat ganun sa akin kasi si Don, ano, Don Mariano?
Hanggaw.
Don Maria.
Ay, iyo talaga pala, hanggaw. Jesus Araw pa lang ka na escort.
Ma- Muya baga!
Ano naman at?
Ay, dayan ta. O, pa dyan si Madi, oh.
Na, naglampas.
Si Madi! Siya.
Naglampas?
Hindi na, Madi.
Oh.
Hoy, hoy, hoy.
Ano niyo? Ano, kuhan mo nga niyo. Ito mo yan. Si Sebastian ang tanging may karapatan sa kanyang kalupaan.
Ay, ano naman?
Oo, yun na, oh. O, sa,
Ah, ay, ay.
Mayo ang baga sa kunin, kunin ang bilao.
ika naman sa iya, uya baga yung sunod. Tapos,
Ihinataw sa iya ko na. Ako naman nabasa.
Ay, hindi pa nga ni. Ma, ano nga daw, oh.
siya mo na!
O sige, o sige daw.
Tapos nga, ay ano
O sige.
Oh, go.
naman, oh.
Ah, si tapos na mampalan, sige.
Dali.
Bigla siyang magugulat. <laughs> Ay, ano naman? Nagbabalik Mayo man sa script, ulit.
Hindi ba sabi mo nagulat?
Nagulat.
O, hindi nagulat siya.
Ay, uy na baga. Oh. Kasalanan. Daw ba? Kasalanan mo, Tonita, ikaw ang nagpautang sa kanya kahit pero bumayad ka pa rin.
Ako naman nabasa! Marami ka Mananganaan ko!
Ay, iba, iba man ang kunti.
Alam mo, kung alam mo ito nga ni script.
Ikukuha mo ang script din pa.
Go, yan tayo, may last na lang yan, last.
May last yan.
May, may laswan?
Last.
Last.
Kuhanan mo to.
Ay, dahil na nagkabala!
Kabali yan. Last na, last na lang to. Ay naman, para matapos na niyo.
Last na, ending. Ending na, kapay.
Dali.
Oh.
Wakas na!
Wakas na.
Sige!
Oo. One, two, three, go.
Two, three, go.
At ito nga. Ano? Last na ending na.
O, sige.
Ito. Samahan mo ko. At at sabay na pinukpok.
Ang sakang niya pati ah. Aray ko.